May napansin tayo dito sa kisame ng CR mga paps yan. Good morning mga paps. Yan, tara, pa-change oil po tayo. Habang di po umuulan. Kasi yung ulan po dito pasulpot-sulpot. Uulan, araw, uulan, araw. Alas 8 po ng umaga. Anong oras na? Ayan, sakto, 7:57. Dating po natin doon, 8, sakto open. Punta po tayo ng bayan sa may Honda. Papa-change oil po tayo kasi 2,331 na. Hindi po natin paabutin ng 2,500 kilometers para makalayo-layo na tayo. Mahirap bumiyahe ng hindi na change oil na ano, na alanganin. Buong Malasiqui po ngayon ay walang pasok. All levels daw. Di ko lang po alam kung sa mga ano, like Honda, yung pupuntahan po natin kung open din. Tingnan natin kung open po yung mga opisina. Dito po tayo bumili sa Premio, dito kay Lucky. Kaya lang yung schedule nila every Saturday. Ay ano araw ba ngayon? Miyerkules. Wednesday po ngayon. Wednesday po ngayon, di po sila available ngayon para mag-change oil. Kaya punta po tayo dito sa may Honda. Dito po tayo. Ah, open. Open sila. Ayan o. Honda Malasiqui. Tayong kaunahan. Ayun o. Honda. Service. Pa-change oil, boss. Change oil.
Tayo ang una. Kasi nung dati, tanghali tayo pumunta, nakapila tayo, panglima tayo. Ngayon, okay naman. Kaunahan tayo. Mga naglalabas sila ng mga motor. Nag-aayos pa po sila. Hindi pa sila prepare. Napaaga tayo. At nakita natin si ADV dito. Katulad po nung sa ating motor. Black. ADV 160. Yung price niya, ayan, 168,430. Pag installment, may down payment ka ng 16,690. Pag 24 months yan, 10,563. 36 months, 8,569. Yan po si ADV 160. TMX naman. Mahal din si TMX oh. 58,430. Mahal pa rin siya. Tingnan naman natin ang presyo nitong Honda Beat Premium. 74,930. Mahal pa rin. Honda Beat. Ilan to? 125 o 150? Wala tayong idea dito. Ang cute pa rin itong Honda Beat. <laughs> Ang liit na upuan niya. Scooter. Ang liit niya, pambabae. Ayos na ayos po ito pag babae po yung magdadrive. Ang liit lang. Ang cute eh, oh. Pati yung tambutso, ang liit niya. 74,000, yan po yung price niya. 74K. Ah, bali 75 na oh. Ang liit eh. <laughs> May nakita tayo dito, NMAX mga paps. Yung price niya, ganun pa rin, 155,900. Bali, umabot po siya na 156. Down payment. Down payment niya, 15,590. 24 months o bali isang taon, 9,801. Pag abutin po ng 36 months, 7,950. Mahal pa rin siya. NMAX.
May kulay pula din sila na ano, ADB. Yan. Yung price niya, ganun pa rin. 168, 760.
REY.
Yan. Iba yung agap na una. Dati kasi nung ano tayo, tanghali pumunta, pipila tayo ng medyo matagal. Pang ano tayo, no? Pang lima. Ngayon ito tayo una. At nakita natin yung Honda Click mga paps, yun, no? Durog-durog, oh. Pakita ko po sa inyo. Pwedeng ano, papa. Pakita ko po sa inyo yung Honda Click. Yeah. Kawawa po yung sinapit, oh. Durog. Naging kalahati po siya. Usak-usak. Hanggang hulihan. Four wheels na po yung nakabangga dito. Yung Adventure. Tapos ang masama pa nun, bago pa po ito, bago pa lang daw yan. Nasa 7 days pa lang daw na doon sa may-ari. Tapos ganyan po yung nangyari. Installment. Wala pang isang buwan. Tapos ganyan po yung nangyari. Kawawa po yung nangyari sa may-ari. Yan, change oil na.
Yan, may itim na din. 2, 3.
Para makalayo-layo na ng biyahe. Change oil. Kukunin natin yung pinagpalitan, pandikit ng kalan. Kukunin ko sir ano, pinagpalitan na ano, yung change oil. Ayan, bumili po tayo ng oil, ating papanglagay. Polysynthetic, yan, Pro Honda. Ito po ilalagay natin. Yan, nalinisan na po ni Kuya. Tapos kukunin po natin yung pinagtanggalan o yung pinaglumaan nating langis.
Uulan na naman.
Sir,
Opo.
sa Pure Tube wala.
YouTube lang po ako active eh.
Pure Tube. Pure Tube po, sir.
Ano? Ha?
Sa Pure Tube. Wala po, sir.
Wala po.
YouTube lang, sir, no? Marami kasing ads doon, sir. Sa Pure Tube naman, wala. Walang ads.
YouTube.
Pure Tuber. Ito, sir, kahit ang oil ni Honda, fully synthetic, kahit konti na yung tira, sir, hindi siya lumalapot. Kung ano yung, ano, ganun pa rin siya, sir. Ganun pa rin siya kalabnaw.
Yan din yata yung una, no? Iba, yan din, oh.
Ito rin, sir. Ito rin, sir.
Yan, change oil na naman. Bagong langis na naman.
Abot tayo ng concert sa
Sunod niyan, ilan naman? 2.5 yung ano eh, ito.
2.5 ulit, sir.
Oh. 3.5.
Hindi, sir. Mga 3,000 lang.
Ah, every 1,000.
3,000.
Every 3,000. Dati, lumabas yung change oil.
Inalis nyo na yung kwan.
Ay, inalis ko na. Iniset ko.
Itong trip, sir, iris na natin.
Oh, erase mo na. Panibago na. Ayan. 3,000 naman sunod, no?
3,000, 6,000 na yun, sir.
6,000. Yung sunod. Yan, medyo malayo-layo yan. Kabiyahe na tayo na medyo malayo-layo mga paps. Wala nang pag-alala lang. Trip.
Yun, sir.
6,000 yung sunod.
6,000, sir.
Yun, okay.
Dito na lang kayo bumase, sir, sa trip.
Trip A, no? Okay.
Yan kasi talagang yan yung ano niya, monitoring niya.
Monitoring to. Kailangan wag mawala ito.
Hindi, yung sa kwan, sa trip A, hindi na mawawala yun, sir. Yan yung sa kanya.
Yung lahat-lahat na naitakbo niya.
Yan, yan. Total niya yun, sir.
Kunin natin
3126.
yung libro. Kailangan to ni sir. Yan. Susulatan dito. At libre po yung ano ngayon, yung change oil natin. Pinunit na po. <laughs>
Pangalawa.
Mga ilang punit yung kailangan nyo dyan, sir, bago magbayad?
Sir. May isa pa, sir, bago.
May isa pa, bali tatlo.
Opo.
Tatlong punit pa. Tapos sunod nun, may bayad na tayo. Sa ngayon, libre pa.
Kung magbabayad sir sa ano, sa ganyan pa change oil sa service, magkano?
100 po, sir.
100. Sa ngayon, libre po yung 100 natin. Dahil meron po tayong service free. Ayan, okay na po. At dahil libre po ito, yung ano natin, kuya, yung sa ano, sa service, bigay ko na lang sa'yo.
Ay, okay.
Sa'yo na.
Sir, maraming salamat sa binigay mong tip, ah.
Kasi free, yung 100 sa'yo na.
Okay, sir. Thank you, sir, ah.
Ah, sige. Okay na po. Ayan, balik na natin sa ating pangmerienda.
Pang merienda, pang-ulam.
<laughs> Sa'yo yan, sir, ha? Wag mo.
Ah, sir, okay pala.
Oh, sige, sige. Thank you.
Ah,
Salamat sa service, ha. Thank you, thank you. Ah.
ganyan. Kano sa bili niyo?
Ito.
Bracket.
Itong ano. Mura lang to, 100 lang to.
Sandaan. Sa video na yan. Camera.
Itong camera. 30, magkano to? 35. Ah.
35,000?
<laughs> Liit lang ano. <laughs> Liit lang.
Kala ko 3 plus lang.
Ah. <laughs> 35. Hey, sir, thank you.
Yes, sir. Thank you, sir.
Ah. Okay, na-change oil na. Salamat kay kuya. Maganda na ulit yung ating langis.
Diyan na yan.
Ay, nagka-vlog pala.
Hahaluin ko yung hahaluin ko yung mamaya.
Ay, nandito na po tayo sa bahay. Ito na yung pinagpalitan na langis.
Yan na.
Oh yeah, juice. Inumin niya. Juice.
Ibibigay ko kila nanay.
Juice. Ito na po yung pinya. Bumili po tayo ng pinya after po natin mag-change oil. Merienda. Alas 10 na po ng umaga. Iba po talaga pag ano, nauna. Hindi na pipila.
Thank you. No.
<laughs> Gawa naman si Ay ng sausawan. Ito na yung pinya.
Apo. Merienda!
Pinya, pinya.
Kain po, pinya.
Kung kanina, tinapay kami ni Aya. Hati lang kami ni Aya kanina. Ba, natatakam na ako.
Cheers.
Uy, sili, wala.
Cheers. I love chili.
Panahon ng pinya. Mahal ngayon sa nabilang ko, isa 50.
Ito?
Dati tatlo 50.
Eh, maliit naman yun eh. Kaya tapos din.
<clears throat>
Nangingilo ako.
Babad na to, no? Tagal na nabalatan.
Hindi naman.
Malambot.
Kasi pag ano tumal ko, ano, ewan ko lang. Sobrang hinog lang niya. Tumatakaw ko sa asin, huwag tumatakaw sa asin.
Overripe. Ano, pachinsyo na po natin si Lucky. Wala na pag-alala. Medyo makakalayo-layo na tayo. May babiyahe na natin sa Quezon Province. May habagat eh. Hirap magtawid sa dagat.
Ano ba ito yan? Hapdi.
Wala naman.
Hindi ito oh.
Masarap yung medyo maasim na yan. Ba't kung kailan maganda yung panahon, walang pasok? Oh, may araw oh.
Kaya nga.
Kahapon pangit yung panahon, may pasok. <laughs> May napansin tayo dito sa kisame ng CR, mga paps, ano? Parang may tagas. Tapos ito, may mga patak-patak. Papatingin po natin sa gumawa. Sana to sa may tubo siguro. Bumabagsak yung tubig galing sa tubo. Ah. Saka ito. Ayan. Meron mga chicken dito eh. Babaklasin lang ito para masilip. Kasi kung pababayaan ng ganyan, kakalawangin na naman yung kinabit na bakal. Masasayang po yung ating pinapagawa. Dito lang na merong ganyan, dito wala. Doon sa dati. Dati dito din eh. Diyan din yung babasa-basa.
Yan, okay na mga paps, nakapagpa-change oil na po tayo at hintay naman natin maging, ilan ba yung sabi nung nag-ayos ng service? Maging 6,000 kilometers naman, bali 3,000 kilometers yung tatakbuhin tapos pa-change oil ulit. Depende po sa paggamit. Halimbawa, medyo malayo-layo po yung binabayahe mo lagi, lagi kang mag-change oil. Pero kung dito-dito lang, tapos hindi ka maalis-alis, medyo matagal po yung pa-change oil. At dati nabanggit ko po, kapag nag-change oil na po tayo, pupunta po tayo ng Quezon Province yan. Totoo po mga paps, bisitahin po natin si Mama sa Quezon Province. Maiwan po muna natin dito si Aya ni Mama Ryan. Yan, yung dalawa po muna dito, yung dalawang mag-inom muna. Maiwan po muna natin sila. Pupunta muna tayo ng Quezon Province. Gagamitin po natin si Lucky. Bale, tinignan po natin sa Google, ang tatakbuhin po ni Lucky is nasa kulang-kulang 9 hours. Pero hindi po natin i-straighten nyo ng 9 hours. Patigil-tigil po tayo. Bali, 3 hours, 3 hours, tigil. Para makapahinga po yung makina ni Lucky. Tapos, hindi po tayo babiyahe ng gabi kasi delikado po bumiyahe ng gabi. Siguro ngayong buwan, ngayong August, punta po tayo ng Quezon Province. Bisitahin po natin si Mama. Magluto na po tayo ng pananghalian mga paps. Magluluto po tayo ng bangus, sinigang. At may mga nakaprepare na po tayo dito na hiwain. Meron po tayong rekado na sibuyas, bawang, luya, talong. Ito po ay galing po sa farm ni tatay sa Inumaan. At ito po may kamatis, may green chili, may na-harvest po tayo yung sitaw, 2 piraso. Yan sa may nalunod. Tapos may kangkong. Yan. Yan, kasi na po tayo. Si luya. Bawang. Ito natin si sibuyas.
Natatandaan ko pa yung ina sa ano yan, sa
May stop na lang ako ng 10 seconds. Please.
Medyo brown brown na po yung bawang natin at sibuyas, saka yung luya. Ilagay na po natin si kamatis. Ilagay na po natin ng tubig. Ilagay na po natin ng Himalayan salt. Tapos paminta. Ilagay na po natin si green chili. Tapos takpan po natin. And then laksan po natin yung apoy.
Sitaw, dalawang piraso. Nagwawala na po yung usok dito. Ibig sabihin, kulo. Ano po yan? Check natin. Iyon oh. Ilalagay na po natin yung bangus. Ilagay na po natin. Ulo. Ulo again. Ayun oh. Ayun.
Kung ano ko pinagsulat tama ako. Ma-overthink ako din. Ano na?
And then, lalagay na po natin yung ating talong.
Nagkamali si Stefan. Ako ano? Nalala ko.
Saka yung ating dalawang pirasong sitaw. Ilalagay natin sa sinigang mix. Pangpaasim.
Ano yan? Pasinigang mix?
Ihingi ka na naman. Ah! Ihingi na naman si Aya. Yeah.
No.
Hingi ka na naman.
No.
Iwan?
No.
Dali.
Oh, sa asin.
Oh.
Ayoko.
Dali.
No.
Oh.
No. Madami ang asin eh. May asin din yan, di ba?
Tama na ba yung ano niya, asin?
Ha?
Yung asin niya.
Okay na yung dalawa. Yan, ito na po yung ating sinigang na bangus na umaapaw, ating takpan.
Pagbaba.
Tikman mo Aya kung masarap ang luto ni Papa.
Oh, brown.
Sinigang mix. Lapot-lapot ah. Tikman ni Aya. Kung kulang sa asin ano.
Okay.
Patakan niya ano mo. Kamay. No.
Okay na.
Okay na. Yung asin niya.
Masarap.
Kuha.
Opo.
Tingnan natin. Matabang yata.
Ano daw?
Oops, kami din po kakain ito kahit isang sandok, pinagtatlo ng labi.
Kulang ng asin. Kulang.
Sabi ko na matabang eh.
Nilagay mo na yung ano. Apaw na ito mamaya pag ano. Okay na yan. Okay na. Ibang ano to. Mamaya yan. Hilaw pa yung ano. Bangus. Palulutuin ko na yung ano ko. Mani. Ay, kunin mo nga yung sandok doon niya na ano.
Hello po yung ating talong-talong.
Yung kawayan na sandok na maliit.
Maya-maya natin ilalagay po yung kangkong para hindi ma-overcook. Iyon oh. Tikman natin ulit. Ah, okay na. Ilalagay na po natin si kangkong.
Ano yun, ma? Tapos check mo. Ano sabi niya?
Siya.
Maraming salamat sa biyaya na sa meron pa ngayon. Salamat po sa walang sawang blessing sa pinagkakaloob niyo po sa amin. May patuloy po.
Thank you, Lord.
Kasi let's eat.
That's it.
Sabaw, sabaw sa malamig na panahon, maulan.
Cheers!
Cheers. Thank you, Lord.
Kain po.
Unang higop para po sa'yo. Ito po lahat. Yummy.
Malamig na.
Yeah. Thank you.
Mga bangus.